Si Mohandas Karamchand Gandhi ay isang pangunahing pampulitikal at espirituwal na pinuno sa India at ng kilusang pagpapalaya sa India. Siya, siya ang tagapanguna at tagapagpaganap ng Satyagraha, ang pagpipigil sa kalupitan sa pamamagitan ng malawakang sibil na hindi pagsunod na malakas na nakatatag sa ahimsa, na nagdulot pagiging malaya ng India at nagbigay-diwa sa mga kilusan para sa mga karapatang sibil at kalayaan sa buong mundo. Kadalasang kilala si Gandhi at ginagalang sa India at sa mga at sa buong mundo bilang Mahatma Gandhi at bilang Bapu (maraming mga wikang Indiyan Indian languages. Siya ay opisyal na pinarangalan sa India bilang ang Ama ng Bansa. Ang kanyang kapanakan ay Oktubre two ay itinatag bilang Gandhi Jayanti, isang pambansang araw, at ang Araw ng Kawalan ng Karahasan sa buong mundo. Siya ang nagbigay inspirasyon sa mamamayan ng India upang magkaroon ng kasarinlan. Siya ay tinaguriang Mahatma o sa salitang Sanskrit, Dakilang Nilalang at bilang Bapu o Ama. Si Mohandas Gandhi ay nagtrabaho bilang promotor ng kawalan ng karahasan at pagtutol at siya ay nagtrabaho bilang isang abogado sa Timog Aprika.
Nung siya ay nasa Aprika, ang India ay lumaba, lumalaban ang mga mamamayan ng India para kanilang karapatan. Nang bumalik siya sa India, siya ay nag-ayos ng isang kilos protesta dahil ang mga tao ng India ay nakaranas ng diskriminasyon at sila ay pinagbayad ng mataas kumbaga mahal na buwis. Dahil sa tumataas na bilang ng protesta, ang mga otoridad at sa mga kapangyarihan ay nagsama upang ipadakip si Gandhi. At dahil sa tumataas na bilang ng protesta, ang mga otoridad at sa mga kapangyarihan ay nagsama upang ipadakip si Gandhi. At nakibaka din si Mohandas Gandhi sa pamamagitan ng ahimsa at satyagraha at fasting dahil sa pagtaas ng buwis ng asin. Nagtagumpay ang pakikibaka ni Mohandas Gandhi. Napaslang si Mohandas Karamchand Gandhi noong Enero thirty, nineteen forty-eight.
Salt March. Isa sa mga proyekto ni Gandhi, ginawa ito upang matigilan ang pagbili ng asin sa dayuhang British. Sila ay nagmarsya ng mahaba at gumawa ng asin upang hindi na nila kailanganin ang pagbili ng asin sa Britain. Satyagraha. Payapang pakikibaka at pakikipaglaban ni Gandhi. Naging epektibo ito kahit na ito ay hindi gumagamit ng dahas at walang dugo ang dumadaloy. Si Gandhi ay unang nagtrabaho bilang promotor ng kawalan ng karahasan at pagtutol sa hindi makatarungang batas habang naglilingkod sa bayan bilang isang abogado sa Timog Aprika. Habang ang komunidad ng India ay lumalaban para sa kanilang karapatan. Pagkatapos ng kanyang pagbalik papunta sa India, siya ay nag-organisa ng protesta para sa mga mamamayan ukol sa mataas na buwis at diskriminasyon. Pagkatapos maging lider ng Indian National Congress noong nineteen twenty-one, nagtatag siya ng mga kampanya para sa pantay-pantay na batas sa India. Si Gandhi ay unang nagtrabaho bilang promotor ng kawalan ng karahasan at pagtutol sa hindi makatarungang batas habang naglilingkod sa bayan bilang isang abogado sa Timog Aprika. Habang ang komunidad ng India ay lumalaban para sa kanilang karapatan. Pagkatapos ng kanyang pagbalik papunta sa India, siya ay nag-organisa ng protesta para sa mga mamamayan ukol sa mataas na buwis at diskriminasyon.
Pagkatapos maging lider ng Indian National Congress noong nineteen twenty-one, nagtatag siya ng mga kampanya para sa pantay-pantay na batas sa India.